Ano, matapang ka?
Oh, ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
Kanina siga-siga mo, ha? Ano?
Uy!
Boss, tama na.
Uy! Tama na yan.
Uy! Pagkakailam dito, ha? Doon ka nga!
Uy! Gago, nasasaktan na, uy. Boy, awat na.
Uy! Huwag mong pakialaman, ha?
Awat na, oh. Uy!
Umustorbo ka! Ano?
Awat na, uy.
Gusto mo ikaw na lang?
Uy!
Ha?
Takbo ka na, gago.
Eh, tuloy tumakbo! Ano?
Uy! Gago, wala kang awa, ah.
Hindi mo tumakbo rin, oh. May utak sa akin yun, eh. May binubugo.
Ano utang? Gago, awat na.
Ay, laban ka? Laban ka?
Oh, laki. Tapang mo naman.
Ano laban, ah?
Tapang.
Ay, matapang ka, matapang ka.
Uy!
Ikaw na lang, ikaw na lang, oh. Ikaw na lang, oh.
Gago si Raul ito, oh. Uy!
Saan na yun?
Kinakausap kita.
Ay, tuloy. Nawala na dahil sa'yo.
Ba't dito ka nag-aamo ka?
Ikaw na lang, eh. Gusto mo ikaw na lang?
Ba't ako? Gago, piliin mo kakalabanin mo.
Tumakas, eh. Nakatakas.
Eh kung naapakan kaya kita, ha? Apak.
Lalaban ka? Hindi mo yata sino kinakalaban mo, eh.
Sobrang tapang nito, ang kutong lupa na to, oh.
Hmm? Gusto mo, ikaw na lang. Hmm? Gusto mo na, ikaw na lang.
Tarantado ka, tirisin kita, pigilan mo ko.
Ano tirisin, ha?
Ha?
Baka ikaw yung tirisin ko.
Ako kanina pa ako nang gigigil sa'yo, ha?
Ano?
Hmm?
Kaya mo? Ha?
Tirisin kaya kita, ha? Ano?
Hmm?
Hindi abot?
Hmm?
Hindi abot, no? Ha?
Ano?
Huwag ka mangarap, boy. Hindi mo abot, boy. Ha?
Ikaw na lang, ikaw na lang, oh. Tutukan na lang tayo, halika rito. Halika rito, lapit ka, lapit ka.
Jesus, kahit magsampu pa kayo kung ganyan lang din kalalaki, tawagin mo lahat.
Lapit ka.
Gusto mo, sama mo pa si Mayor eh, para may laban-laban kayo eh.
Kahit ako na lang. Ako na lang, ako na lang, ano? Ano?
Ha? Ano?
Kahit magtawag ka pa. Tawagin mo yung barangay at mga pulis dyan.
Tawag-tawag ka, boy. Oh, ito na lang, may panglaban ako sa'yo.
Sino pa yan?
Sobrang tapang mo talaga. Sige. Ito, labanan mo si Pacquiao. Gusto mo?
Ha? Sino yun? Sino yun, ha?
Pasuntok ka kay Pacquiao.
Sino yun?
Di mo kilala yun? 8 Division champion yun, boy.
Ay, sino pa yan? Pakita mo, pakita mo.
Si Pacquiao nga, chichinalasin kita eh.
Dati mo, ano?
Si Pacquiao, hindi mo kilala.
Papuntahin mo rito.
Ha?
Papuntahin mo.
Ang papuntahin, ikaw pupunta dun.
Papuntahin mo nga.
Kapal mo talaga. Yabang mo.
Papabugbog ko yun eh. Yayabang mo?
Si Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao?
Oo.
Yung 8th Division Champion?
Oo.
Sinong taon di nakakilala dun?
O siyempre kilala yun eh.
Pero sisirain kong record niya.
Ha?
8th Division pala. Ito na yun, oh.
8 Division champion.
Eto na yun.
Malagagi.
Oh, ano? Tapos yung 8th Division record niya. Talaga, boy.
Sige nga, isa pa nga.
Meron pa. Oh, ano?
Gago, hirap nun. Oo.
Oh.
Panis.
Meron pa, oh. Meron pa, oh.
Boy, yabang tong kutong lupa na to ah.
Oh. Naka-gloves pa yan. Ano?
Para kang tungaw ah.
Wala yan. Sira yung record niya. Bubugay ko pa sa harap mo eh.
Yabang ah.
Eto, pwede tayo tayo. Oh. Oh, di ba? Uppercut to. Uppercut mo eh.
Uy, yabang ah. Patingin nga ako ng ano, gloves mo. Tingin. Isang dangkal.
<laughs> Isang dangkal niya, pero pag tinama ang ano, parang tinamaan ng shotgun.
Tang. Huwag yabang ah. Tungaw talaga, yabang tungaw ah. Oh.
Oh, di ba? Parang shotgun, di ba? Parang shotgun. Ano, boy?
Gago.
Ikaw na lang, ano ka rito? Gusto mo, tayo na lang dalawa eh. Laki mo tao, ampaw ka naman eh.
Pipili. Anong ampaw ha?
Ha?
Pipiliin mo kakalabanin mo ha?
Gago ka! Tarantado.
Laglag.